Hi guys, so meron tayong i-troubleshoot ngayon. Ang nangyari dito, nag start siya kahit naka-off ang susi, kahit naka side stand. Tapos ang sira nito ay ito. Tawag nito ignition, ay
Na, si Pieter balik balik. Tikto tikto. Starter relay.
Tawag nito ay starter relay. Ito yung sira.
Ignition.
At ito yung bago. So, i-try natin mag-start. So wala siyang ano sa starter ano. Hindi siya magsta-start dahil wala pang ignition relay.
Starter.
Ay, Starter relay.
Starter relay?
<laughs> So nakabit na natin yung starter relay. Starter relay. At try natin mag start. Ay. So nag-start na siya. Mana. Goods.